Ito mga sir, meron tayong click na ibababa yung makina dahil sa tunog na to. Kaya rinig nyo? Ayaw mong ganyan tunog? Big bike? Ayan. Makalampag na, tunog big bike pa, tapos malagitik pa. Pagka mga ganyan tunog ganyan mga sir, down ng makina niyan, baba makina. Gagastos to ng fifteen. Yung tunog big bike na yan, sa sigunyal bearing yan. Kaso yung kalampag sa sigunyal naman yan. At yung lagitik sa valve guide, nabili niya to, ganito yung tunog, forty-seven thousand pa. Mahal-mahal. Kilometer nito, twenty-seven. Pabayaan sa langis to. O di kaya, binenta lang to lang, ginawa lang ng paraan para mabenta. Okay, buksan na natin yung ano, makina niya. Pag-iwalay natin yung makina sa yung chassis. Ayan, ito mga sir, tanggalan natin yung ano, yung makina. Tapos, dito natin ilalagay yan. Diyan natin wawalwalin. At yung chassis niya, ilalabas natin yan para makapasok pa tayo ng isa. Yan, bali dalawa yung baba nating makina ngayon.
Pagalitan, matanda na yun eh. Kapag siya. Balik na lagayan.
Yan, naklas na natin yung kanyang ano, head saka yung block. Ayan, may gasgas. Ayan, may gasgas na yan. Tapos, sunod naman natin itong tatanggalin. So, tanggalan natin yung, oh, nakalas natin yung crankcase, sigunyal. Yan, ito yung kanyang sigunyal mga sir. Kumbaga, ginawa lang na ito ng paraan. Ayan, makikita naman. Oh. Kalawang. Parang uh, build up kung tawagin. Ayan, sa, sa oil catch niya mga sir, ayan, oh, nayupi-yupi na. Kapag once na nayupi na kasi yung oil catch niyan, syempre dyan dumadaan yung oil, hindi na papasok dito yan. Ibig sabihin, maaaring masira din to. Ayan, oh. May history na to yan ng langis to. Kaya ngayon gagawin ko, at uh, may sigunyal ako dito, yun na lang ibibigay ko sa kanya. Ito, oh. Yeah.
Bibigyan ko pa siya ng warranty. Ito yung gagamitin ko, ito yung ilalagay ko. Pero yung bearing dito mga sir, bago. Ayan, hindi po yan naka-build up. At uh, kunin natin yung bago nating uh, bearing. Ilagay natin dyan. Ayan, ito mga sir. Ayan, meron tayong bearing dito. Lalagay natin to. Buksan natin to. Tapos, lalagay natin dito. Para makita nyo na fit na fit pa to. Buksan mo ha, Pulong. Pulong, buksan mo nga. Masasapok kita eh.
Ikaw umutos ka lang.
Buksan mo na. Huwag ka lang. Pala. Hmm. In-enjoy mo na yung summer mo.
Yun nga, papasok bukas eh. One month.
Wala kang pera. Ayan, ito yung bagong bearing natin mga sir.
Kahit walang pira, basta one month.
Ayan. Ito ah. Ayan mga sir. Fit na fit po yan mga sir. Hindi mo makakamay. Ibig sabihin, kailangan mo pang pukpukin to or i-press bago mailubog yan. Yan. Ito yung ibibigay ko sa kanya. Oh, tingnan niyo. Oh, oil catch, hindi na, hindi yan nayupi. Yung sa kanya, ano, nayupi-yupi na. Ginawa na lang ng paraan yan para ma-dispose yung unit. Tapos ayun, oh, meron pa tayo isang baba makina, tulog sigunyal din. Yan. Ano, tropa, okay na. Sabi ko sa'yo, hindi kita, ano, kaya sabi ko sa'yo, transparent ako sa'yo, kaya pinapasilip ko sa'yo kasi ayaw ko naman din na lulukuhin kita. Dahil nga, naawa ko sa'yo, nabili mo yung motor mo ng forty-seven thousand, kaso ang daming problema. O, para mabawasan yung ipapagawa mo or yung gagastusin mo. O, gusto, gusto mo, wawarantihan pa kita rito. O, eh, lang, gusto, gusto ko. Tiwala ka lang. Yan, ito yung gagamitin ni sir, yan ilalagay natin. Kaya ngayon, gagawin natin, lilinisan muna natin yan. Tapos yan, papalitan natin buo yan. Kukunin lang natin dyan yung tornilyo saka yung yung kunya. Kasi ito na yung block set natin mga sir. Andyan na lahat. Pati piston pin, pin lock, andyan na lahat. Kaya linisan muna natin to. Kaya ta, meron din tayong bagong training. Si sir. At uh, gusto niya matuto. Kaya hugasan muna natin mga sir. Tapos mamaya isalpak natin yung binigay ko sa kanyang sigunyal. Ito na mga sir, nalinisan na natin at uh, binibutane na natin yung kanyang crankcase para mailubog natin yung sigunyal na galing sa akin. Side bearing niya mga sir, bago yan. At ito naman yung sa kanya. Kukunin lang natin dyan yung uh, yung pin, yung ano, yung kunya, tapos yung tornilyo. At yung cylinder head niya naman ito.
Kapag ka kasi naglulubog tayo niyan, gumagamit tayo ng butane, pinapainitan natin sa loob ng uh, fifteen minutes. At nahinang na rin yung kabitan ng side stand to. Ayan o. Mabasagan na. Ayan, nailubog na natin. Kaya obligado ko talagang ano, gamitan ng butane para mailubog mo ng maayos. Tapos palamigin natin, lalagyan natin ng uh, Beta Gray or sealant. Saka natin isalpak na yung isang crankcase niya. Ayan mga sir, nilulubog na natin yung ano, yung isang crankcase niya. Huwag niyo kalimutan yung dowel pin, kabilaan. Ayan, lagyan natin yung crankcase bolt. Tapos bagong block. Ayan, eh, grinding compound naman na yung cylinder head para uh, iwas sa singaw at lost compression. Ayan, yun na yung bagong block natin mga sir. Tsaka bagong piston. Yan, tapos na rin yan. Lagyan mo na yung valve seal niyan, bago. Lagyan mo na yung bagong valve seal. Yan, valve seal din nun mga sir, bago ah.
Hindi na po. Hindi pa.
Ito na mga sir, naikabit na natin yung cylinder head, na-timing na rin natin at alin, alin. Hindi, okay pa yan. Yan, water pump na lang. Tapos, uh, muffler, swing arm, cover. Yan, pwede na natin yung ano, ikabit sa ano, sa chassis. Okay, symbol na yung makina. Tapos na tayo. Isasalpak na lang natin at pinasok na rin natin yung chassis. Ayan. Ito dito, salpak na. Ito, pagsama natin yung makina sa yung chassis. At uh, checking lang ng uh, mga wire. Tapos ibabalik na natin lahat-lahat. After may balik lahat-lahat, ay uh, tatry na natin paandarin kung same pa rin pa ba yung kanyang tunog or nawala na. Uh, yan mga sir, maandar na siya. Nalagyan natin ng langis sa coolant. At uh, ito, dinadiagnose natin yung tunog ng motor. Yan, nag-iba na. Goods na goods na. Yan. Tapos papainitin, papainitin o obserbahan kung may leak or wala na. Kapag wala na, okay na to, goods na to. Yan, obserbahan muna to. Tama siya, ayan. Bali na painitin natin yan. Uh, check naman natin, wala na siyang leakage, wala din siyang overheating. Sa tunog pa lang, ayan, standard na siya, hindi na sa tulad dati. At uh, binalik natin lahat-lahat. At ready to claim na to mga sir. Okay, okay na. Ilabas na lang para for pick up na yan. Kasi iniwan sa atin yan mga sir. Pero kahapon, ay si ano pala, yung may-ari pala niyan ay uh, ano, pinanood niya rin yung ano, kung paano ginawa.